Ayan.
Eh, Kati, ano nga, isang, isang lubid lang sa kanila eh.
Hindi.
<laughs> Sa lubid lang daan.
Hindi naman umuga eh.
Kanina.
Pag pala nabitawan ko to, sorry na ako.
Sino pinakamadali, siya pinakamakulit.
Hindi, tignan ko ba kung mauga, wala naman eh.
Ba baka masira tong kahoy, huwag kang tumalon.
Dahan-dahan!
<laughs>
May nagreklamo doon.
Di ba masira tong kahoy?
Nagrereklamo na yung sa harapan.
Matibay ba to?
Yung pinakabata namin, makulit.
Tangina eh. Oy, anong ginagawa niyo, oy?
Ano?
Uy!
Hoy!
Uy.
Hoy!
Baka, baka bumagsak to.
Hoy!
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Kinulagis niya sa
Kina,
Lakad!
dulo.
kinakabahan ko.
Kinakaba.
Lakad, lakad! Lakad, lakad!
Ano ba to?
Wala, wala naman nag-uugoy eh.
Wala naman nag-uugog ah.
Sino ba nag-oogoy?
Kusa siyang gumagalaw.
Oh, nervyosa to.
Sino?
Kaya nga hangin eh.
Oy! Bakit umuuga?
Huwag kayo umawak.
Wala bang ano to? Yung safety ano tayo?
Pag umawak kayo, na, lalo nyo mararamdaman eh.
Wala, nakikita lang.
Puta ina.
Pag daw tumatawa, talagang gumagalaw eh.
Oo, oh, okay, tumigil. Tingin, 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 tigil.
O walang gagalaw.
Oh, kabilaan
Walang gagalaw.
Oh, picture, picture!
yung mukha.
Oh, kabilaan. Alternate.
Alternate. Ay, <laughs> oh.
O,
Alternate, alternate.
Ayan.
kabilaan, kabilaan, para kita lahat.
Ayan ah. Wala, wag lang gagalaw, walang ano.
Kita lahat, ha.
Baka mahulog yung cellphone na ito, wag kayong magulo. Uy! <laughs>
Wala namang magulo ah.
Ano ba gumagalaw dyan? Di ka,
Kusa lang oh.
Oh, sino ba gumagalaw?
di ka, di ka makakita. Wala tayong selfie stick eh.
Wala naman ah. Oh.
Wala, wala tayo.
Nagmadali tuloy na sa una.
Si Michael natatakot. Michael, natatakot ka ba?
Di ka ba natatakot? Putang ina yan. Putang ina.
<laughs> Napapamura ka na sa takot eh.
Hoy, putang ina, huwag niyo gagalawin. Oy, umabante na!
Nagagalit yung nagbabantay.
Abangan tayo niya doon sa dulo.
Lakad, lakad.
Yari kayo dyan.
Oy, huwag kayong magulo.
<laughs> Oh, Michael na to. Oh.
Ang, ang
Uy!
Hindi ako makakbang.
saya-saya sa Sir Mendo oh.
Uy, Michael!
Hindi ako makakbang, ang gugulo niyo eh.
Si Michael ang i-video mo.
Oh, oh, oh.
O, takot si
Takot na
Putang ina,
Michael na, oh.
takot na oh.
oy, wag naman kayo ganyan, oy.
Uy! Ano ba, Michael?
Mama, tama na yan.
Ang tinuga mo eh.
<laughs> Hindi na maka...
Oh.
Oy, wag kayong maguga.
Oh, nauna na yung isa doon.
Putang ina si Michael.
Putang ina niyo, no.
Takot na takot si Michael, di makalakad oh.
Si Michael hindi na makalakad, oh.
Hindi makalakad yung isa.
Ang bagal, oh! Oy!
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 Oy, wag kayong
Oy!
Oy!
magulo.
Oy!
Oy!
Ang bagal!
<laughs>
Bilisan mo!
Oy!
Oy, magre-retiro ka na lang, takot ka pa.
Oy!
Ay, gusto ko pa makapag-retire ng mga ano, ha, maayos, ha.
Oy! Bilisan mo, oy! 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 Oy!
Magtitinyan pa yan.
Oy, wag niyo ugain.
Brad, may posas ka? Sasa mo nga kasama namin.
Ah, sige na, sige na. Ako na bahala. Sige na, sige na.
<laughs> Si Michael. <laughs>
Naiiwan pa.
Yung dalawang sira ulo sa gitna, oh.
Hintayin niyo si Michael doon.
Ayaw na tumawid ni Michael, oh.
Ah, naano ko siguro, sir.
Mag-isa niya lang.
Nahihilo.
<laughs>
Opo, pag gumagalaw sila, paano mo kasi paano yun?
Ah.
Tignan mo. Mag-isa niya lang doon, oh.
Putang na, apat na tension wire yan, eh.
<laughs> Sir, doon.
<laughs>
Woo! <laughs> Ayaw na lumakad ni Michael! <laughs>
Michael, oy!
Ayaw na, mauna na raw kayo.
Oy, Ken!
Sir, hintayin mo si Michael dyan.
Oy, ay, balikan natin si Michael. Balikan natin si Michael.
<laughs> Takot na takot na, ayaw lumakad. Pag bumalik ka, di lalakad mo.
Sige na! Marami naghihintay sa likod mo.
Hoy, nag-traffic na oh!
Mag-isa niya lang. Mag-isa niya lang doon, oh.
<laughs> Takot na takot. <laughs>
Nahuli si Michael.
Asar ni Mendo, eh.
Nahuli si Michael na, oh.
Takot pala si Michael.
Ayun na.
Takot pala sa heights.
Malululain pala to.
Oo nga.
Takot lang na.
Inaasar pala niya.
Lagyan.
Kapatid kasi ni Michael Jackson to, pasensya na.
Timuna.
Nilaradyo ka na.
Ken, mahaba pa buhay mo, Ken.
Hello.
Nanlalaki mata ni Michael, oh.
High blood ka naman na yan, no?
Ay, ba si Michael?
Oh, pinagpawisan daw.
<laughs> May takot sa heights.
Ano na?
Ay, hindi pa mamatanda. Ano na eh.
Matanda pa ako dyan eh.
Si Michael?
Oo, matanda pa ako dyan. Di, <laughs> di ko na-enjoy. Na, nadaig ng takot.
Hindi na yan sasama uli.
Wala.
Kaya tingin ka sa baba.
High blood yan.
Bagay lang pala to, panggang patrol lang eh.
<laughs>
Patroller lang talaga to. Hindi ka pwede magpatrol sa bundok.
Hindi nagbisok to, sir.
Walang bisok. Walang schooling.
Ken, wala ka ba schooling ng bisok? Ken, wala kang schooling ng bisok? O, mag-schooling ka na.
Wala naman yan sa bisok eh.
<laughs>
Madali kasi sir, kaya di sinama sa bisok.
Kel?
Sa kanya, sa komando meron. Rappelling.
Naku.
Ay, sa Jess, sir. Jess.
Ha?
In Jess.
Wala rin eh.
Di ba may rappelling yun?
Hindi ko alam yung jet. Hindi ko alam. Ano bang meaning nun?
Wala, eh, wa- wa- sa amin, wala na kaming Jess.
Jungle environment, survival tactics.
Ay, meron yun.
Meron yun, may rappel.
Meron yun. Pag mga jungle,
O, mag-Jess ka na lang.
Kel!
Yes.
Pumuti yata buhok mo. <laughs> Kaya na itim yan eh.
Kaya nga, nagpawisan ako sa ano eh. Hindi sa init, sa ano, takot eh. Nakakatakot yung gano'n.